Magluto tayo ngayon guys ng tuna pasta. Madali ang luto ng tuna pasta para sa ating pangbaon sa ating chikiting. Ayan, pinakuluan ko na siya at pinalambot at isit aside natin. At magisa tayo ng bawang sibuyas at yung ating tuna. Ayan, igisa lang natin ng mabuti hanggang lumambot yung ating sibuyas at bawang. At masarap na yung ating tuna. Ngayon, pagkatapos, ilalagay na natin yung ating noodles. Ayan, ang sarap. Sarap niya tignan guys, nakakatakam. Tinikman ko na siya guys, ang sarap. Ayan, sana nagustuhan ninyo and don't forget to like and share and mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys for watching and God bless you all. Bye!